I have made a decision today with a full heart and a clear conscience. I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives.
Opisyal nang nagbitaw bilang House Speaker si Representative Martin Romualdez kahapon September seventeen. Pero bago pa man ang kanyang pagbibitaw, usap-usapan na ang paglalabas ng kanyang gamit mula sa Office of the House Speaker.
I do this so that the Independent Commission on Infrastructure may pursue its mandate freely and fully, without doubt, without interference, without undue influence. Let the truth emerge and let justice be done.
Sa pag-aalingasaw ng mga alegasyon sa mga maanomalyang flood control projects sa ilang miyembro ng Kamara, kasama sa mga nadawit dito ang pangalan ni Romualdez.
If ever man po na mag-resign si Speaker Romualdez, at ito po ay uh, para ma- maging malaya ang pag-iimbestiga, lalo pat uh, nababanggit nga ang kanyang pangalan. Uh, magiging maayos po ito at makatanggap-tanggap kung ang kanyang dahilan po ay para maging uh, maisalba rin po ang integridad ng institusyon.
Matapos bumaba sa pwesto si Romualdez, agad nagbotohan ang mga kongresista at nahalal si Isabela sixth District Representative Faustino Dy the third sa botong two hundred fifty-three bilang bagong speaker ng Kamara.
I move to open the table for nominations for the position of Speaker of the House of Representatives.
So representation votes for Honorable Faustino Bojie Dy the third.
I'll vote for Faustino Dy the third.
From the third District of Laguna, my vote is for Faustino Bojie Dy for Speaker of the House.
Sa paghalal sa bagong liderato ng Kamara, umaasa ang publiko na mapabilis daw ang investigasyon sa mga maanomalyang flood control project.
Parusahan syempre. Oo. Kasi kawawa naman yung mga kabataan, kawawa yung mga Pilipino. Imbes din magamit sa mga ano, sa mga mahihirap, yung may na lang nila, sa kanila mapupunta eh, hindi naman karapat dapat kasi tax ng namin yun.
Dapat may gaya sa ibang bansa na yung ayun, life, life sentence ba yun? Death penalty. Umuusad pero mabagal pa rin. Umuusad pero medyo mabagal-bagal pa.
Kailangan managot sila dahil pera ng bayan yun.
Sa kabila nito, tiniyak ng Malacanang na wala pa ring lusot si Romualdez sa pag-iimbestiga kaugnay sa maanomalyang flood control sa bansa. Angel Arquero, R N G News.